And for today's video mga chong mga chang, tayo ay aakyat ng Baguio. Pero bago tayo umakyat ng Baguio ay daraan muna tayo ng simbahan ng Manaoag para makapagbendisyon ng ating sasakyan. At yon mga chong mga chang, tara, samahan nyo kami sa isa na namang kwento ng aming paglalakbay gamit ang bago nating Suzuki S-Presso A G S twenty twenty-five. So ayun, what's up mga chong, mga chang, good morning. For today's video ay pupunta tayo <laughs> ng Manaoag. So nandito na tayo sa Tarlac. Ayan, sa may pasukan ng T P L E X. At ayun nga mga chong, mga chang, naiwan ko yung sales invoice natin. Eh wala tayo O R C R. Eh, plan na magpa-bless sa Manaoag. Nalaman ko lang siya nung kami ay Nalaman ko lang siya nung kami ay magpapakabit na. Papaserox kasi dapat. Ayun, naiwan ko sa isa kong bag. Ayan, dala-dala natin ang ating Suzuki S-Presso. Iakyat natin siguro din ang Baguio. Tignan natin. Pero sa ngayon, ang first priority natin is uh, magpa-bless tayo sa Manaoag. Kaya mga chong, mga chang, tara. Samahan niyo uli kami sa isa na namang ano ba, uh, parang video diary <laughs> ng ating paglalakbay kasama ng ating Suzuki S-Presso. Kaya mga chong, mga chang, tara, samahan niyo kami. At ayun nga mga chong, mga chang, <laughs> tayo ay nakapasok na ng T P L E X. Buti ang requirements lang nila doon sa Victoria is lisensya lang. Kaya ayun, idala naman tayo lisensya. Wala lang talaga tayo nung ano, nakalimutan ko talaga yung ating sales invoice saka yung ano sa registration. Eh magpapabless naman tayo sa Manaoag, kaya malapit na rin naman dito yun, mga around forty-five minutes na lang. Kaya ayun, ingat sa ating lahat sa pagbiyahe. <laughs> May dala lang tayo lisensya saka konsensya. Mm, alam ko bawal pero wala eh. Talagang sa lahat naman siguro na sa atin eh. Nangyayari yun eh. Kaysa bumalik pa nga ako ng Bulacan. Eh, since kompleto naman tayo, wala naman tayong nilabag na batas talaga. Hindi lang natin siya dala. Ayun. Kaya ayun eh, kaysa bumalik pa kami, di diretso yun na namin. Sayang din naman yung naging gas na natin, tsaka ano, di ba?
Kaya yun, tara. Biyahe uli kami papunta sa Manaoag. Kaya kita-kits na lang tayo dun sa Manaoag. Ciao! So ayun nga mga chong, <laughs> mga chang, dito na kami sa Manaoag. Grabe ang haba ng pila. Ito yun, pinab- sana bumili ka na rin kandila.
Kandila ba doon?
Ang kandila ni ma.
At ayun nga. <laughs> Bumili na si Chang kasi napakahaba nga nung pila dito sa pinagblessingan. Tapos, meron kayong mga makikita dito yung mga mag-aalok ng mga blessing-blessing. Hindi ko na sinasabi na <laughs> wag niyong, wag kayong kumuha. Pero kung ano, eh, sunod lang kayo dun sa pila kasi nung bago kami dito ni Chang, first time kong magpa-bless. Kasi yung una kong punta rito, kasama ko kapatid ko, pinabless ko yung Dominar four hundred. Tapos nung second na punta ko is kasama ko naman na si Chang. So solo na lang kami. Tapos ngayon, syempre ako, nag, ano sila, ah, sir blessing, blessing, ganito. Di, ako naman, oo, oh, syempre, papablessing naman talaga ako. Di, ayun na nga. Di, sige kuya, saan ba? Tapos edi, ayun nga, nung sumama kami dun sa nagbe-blessing, <laughs> nag, ano, papablessing, binentahan kami ng kandila, alagang two hundred, <laughs> napakarami, sampung piraso.
Eto, sampung piso isa.
O kaya ito, ten pesos ang isa, dito sa mga gilid-gilid. Total, mahaba naman yung pila ng mga nagpapabless. Kung may kasama kayo, eh pababain nyo na, pabilihin nyo na. Tapos bill na rin kayo ng mga rosary. Tapos yung mga ribo-ribulto, ayan. Pwede na rin kayong ano, uh, bumili. Kagaya nito, mga pasalubong namin, ayan.
Okay na ba yan? one hundred.
Hmm, pwede na to. Kaya ayun, huwag na kayong <laughs> ihinto.
Huwag kayong hihinto sa mga kumakatok.
Ayun, huwag kayo hihinto sa mga kumakatok tsaka sa mga sumisenyas-senyas kasi, ayun nga, <laughs> mga mabudol kayo. Pero okay lang naman dahil trabaho naman nila yan. Diyan sila kumukuha ng panghanap buhay nila. Pero ayun nga, hanggat maaari kung gusto nyo makatipid, eh, diretso na kayo sa loob kung may mga nabili na kayo dito sa labas. Ayun, ah, uh, habang nag-iintay, dito lang muna <laughs> kami. Amen.
Para naman ako sa mga religious articles niyo. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Our Lady of the Rosary of Manaoag.
At ayun nga, uh, bali kami na yung batch na bibindisyonan na pare dito sa Manaoag Parish Church.
May these rosaries, images of our Lord and Our Lady, Our Lady of Manaoag, Oil and other religious articles be blessed, and those who are
At Ayun, pinabuksan na sa amin lahat, mga pinto, mga bintana, yung trunk, yung hood. Ah, hindi ko lang alam pero iba <laughs> rito. Ah, siguro sa dami para bawas pollution na rin, ah, hindi pinaandar yung makina nung sasakyan. Pero bibindisyon na naman ni Father lahat. Pupuntahan kayo isa-isa. Eh, sakto, nasa harap kami. So kami yung pangalawang mabibindisyonan. Pero sabay-sabay papasok, sabay-sabay din lalabas yung batch. Para mas organized nga naman. Kasi sa dami talaga ng pumupunta rito, eh talagang grabe, dagsa talaga. At yun nga, Sunday pa. Sunday kami nagpunta. Kaya doble, doble-doble yung nagpunta. Hindi lang yung mga nagpapabless, kasama na rin namin yung mga nagsisimba. And so ayun nga mga chong, mga chang, tapos na tayo magpa-bless. And we are blessed in everyday lives natin. <laughs> Wala lang. <laughs> Ayun lang. Tapos lang kami magpa-bless. Ayun. Tapos ngayon is pumunta na kami ng ano.
Baguio.
Punta kami ng Baguio City. Papakain ko na si Chang sa Leon. Iwan ko na siya roon. Ayan. Iwan na natin siya doon sa Leon para wala na tayong sakit sa ulo. Umalis tayo ng bahay para umalis sa problema, pero sumama ang problema. Hanip!
Na-bless din yung penguin ko.
<laughs> Namalis din yung penguin mo.
<laughs>
So ayun mga chong, mga chong, kita-kits tayo doon. Punta tayo ng Baguio. Yan. Dito wala, pangkaraniwan lang naman kalsada dito. Makikita nyo traffic, ganun. Pero sa Baguio kahit papano, meron tayo magandang, maganda-gandang view doon.
Yung
At ayun nga mga chong, mga chang, narating na nga natin ang Kennon Road. Bali, dito na tayo pinadaan ni Google Maps. Dahil hindi rin naman natin kabisado ang papunta ng Baguio City. Eh, mas okay na rin na dito tayo dumaan para masubukan natin yung traction ng sasakyan, kung kaya ba umahon, kung hindi ba tayo mahihirapan. Kaya maganda na rin tong training <laughs> ground na dito tayo dumaan. At ayun, dumiretso na rin tayo dun sa inn ng aking hipag, sa Upper Purgason, Baguio City. At dun tayo magpapahinga saglit dahil napag-usapan rin namin ni Chang na bibisita lang din dun at dediretso na kami pauwi. Bali isang round trip lang to. Bali Bulacan, Pangasinan, Baguio, at pabalik uli ng Bulacan.
At ayun nga mga chong, mga chang. Parating na tayo ng Baguio. Ayun yung sasakyan natin nasa tuktok ko. Grabe yung panik nito. And dito na lang nag-overheat, eh hindi naman nag-overheat, nagkaroon ng warning sa transmission natin kasi nga napakahirap akyatin at di pa tayo gamay. Ito yung kay Utol. Yan yung espresso niya. At ayun yung sa akin, nasa taas yun. Grabe. <clears throat> Ang tarik. <clears throat> Kaya, uh, ayan mga chong, sama kayo sa amin umasyal. At ayun nga mga chong, mga chang. Bali, hindi na tayo nakapamasyal sa Baguio. Dahil nga nung mga bandang tanghali, pagkakain namin, eh, nakatulog ako. So mga bandang two or three na siguro ako nagising. Ayun nga, bumuhos nga yung napakalakas na ulan. Tapos grabe, pababa na yung fog ng bundok. Kaya kami nag-decide na rin kami na umuwi na ng Bulacan kasi mahirap abutan ng sobrang fog at wala kang makita sa daan. Pero ayun nga, may mga parte talaga sa Baguio. Medyo sa Baguio lang naman mahirap kasi nga, uh, una-una wala naman kami fog lights, tapos hindi ko naman kabisado yung daan.
Wala namang problema basta maliwanag pa. Mahirap yung madilim, lalo sa mga bata eh.
Kaya ayun, nagpasya na rin kaming bumaba. Pero dahan-dahan lang din naman ang takbo natin. Hindi naman tayo nagmamadali kasi wala naman tayo hinahabol na oras eh. Tsaka kasama ko na rin pala dito yung magulang ko tsaka yung ate ko. Bali lima kami sa loob ni Espresso. Grabe, napahanga ako sobra. Na kahit puno kami, may mga gamit, may mga pinamiling gulay na konti, eh limang adults ang sakay-sakay na Espresso. At dun nga kami pinadaan ni Waze sa may golf course. At grabe, mas matarik ang ahon doon kaysa Kennon Road. Pero baliwala, kinaya pa rin ni Espresso ang mga ahonin doon. Nakikita nyo ba yung fog na yan mga chong at mga chang? Medyo mild pa yan kumpara dun sa una naming dinaanan. Hindi ko lang nakunan kasi nag-focus muna ako sa pagdadrive. Mas okay nang maging safe kami. Kahit walang video, okay lang yon. Marami pa namang pagkakataon na pwede tayong kumuha ng mga magagandang shot pero hindi ito yung oras. Kasi wala ako nung neck mount or hindi ko dala yung neck mount ko. Kaya hinayaan ko na lang muna at nag-focus ako sa pagdadrive para mas maging safe at makababa kami ng ayos ng Baguio.
Unity, sanay sa
At ayun nga mga chong at mga chang. Bali, nakababa na nga kami ng Baguio. At itong part na ito eh, ito na yung kalmado na ang lahat. Grabe. Sobrang lakas kasi ng ulan at sobrang kapal ng fog. Di ko inaasahan na mararanasan natin yun. Pero salamat sa Diyos at tayo ay naging ligtas sa biyahe. At kami ay nakauwi na nga sa kanya-kanya naming mga tahanan. Sa lagi niyong tatandaan mga chong, sa bawat biyahe natin at sa bawat hamon ng buhay, samahan niyo ng dasal at panalangin. Tsak, hindi niya tayo pababayaan. Paano mga chong? Hanggang dito na lang muna uli. At salamat kung nakarating ka sa dulo ng video na ito. Hanggang sa susunod nating paglalakbay. Ingat!